Ano? Hello mga Kapaploy, naa ta karon sa Riba. Mamalita para atong i-donate sa naapektuhan sa linog. Pwede. Human ta pangumpra gikan sa La Nueva ug mao ni atong i-donate ngadto sa mga naapektuhan sa linog kini. Di man ni ingon nga daghan, mga Kapaploy, pero ang importante nga nakatabang na nila. Na tubig, tulo ni sa ka seed. Di lang pagkaon na itong ihatag kundi mga tsinilas. O kini mga tsinilas amo ning tinda, amo ning i-donate para basin na siguro yung nanginahanglan og tsinilas o di lang tsinilas na puti sinina. Tinda nila mo among i-donate. Pag ato ni ihatod karon dito sa Living Word Main Church Banawa. Kay sila rin mo deliver ngadto sa Panorte, Cebu. Daghang salamat. God bless. Mga Kapaploy. Padung tag Living Word Main Church kay maghatod tag mga relief goods ug mga dad-onon dito para ihatod pa sa ugma sa North. Tiga sa bakal ni siya. Hello mga Kapaploy. Naa ta diri sa Living Word Main Church. Kung asa na to i-drop ang atong donation. Wala na to ni buhata nga video para daghan tag followers. Wala ta ni buhata para aron inon nga manghambog ta. Kundi gibuhata ni para madasig pud mo nga bisan ang inyong piso dako lang nagkatabang ngadto sa mga tawo na kinahanglan. Kung ato ni drop, mga Kapaploy. Okay. Chef, asa butan, Chef? Dira. Arleo. Ay, sorry. Dire.
Oy, patong lang.
Ah.
Uy, Simon day. Agi paabot lang ko day.
Ah.
Listahan, sila may palistahan. Jim. Patong, diri lang, sir ay.
Okay. Dire lang, ma'am.
Salamat kay kasi nga nimo, sir.
Rafael.
Okay. Katong gusto mo donate mga igsoon, open pa karon ang Living Word. Karon na ni kutob kay ugma ihatod i-deliver ni ngadto.
Bilin ko listahan para listahan sa isay lahat.
Bangon, Cebu North. God bless you all.